Hi! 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 <laughs> Good evening! Kape tayo. Alas sais na ng hapon sa sa Kuwait. Mainit. Katatapos na natin ma-exercise. Di ba sabi nga ni Salbahe, Salbahe shout out. Tapos exercise. <laughs> Kain! Gutom kayo. Kayo daw ma-exercise, P. Akala niyo hindi gutom? Gutom ko, oy! Ayan. Samahan niyo akong magkape. Isang mug. Yan lang. Yan lang, yan lang. Gutom kaya ako. Ayan. Wah, lami ah. Ay, kape pa more. Hmm. Ungas. Na ako'y black eye kay gisuntok ko nimo. Napa isa. Ako ra may nagkaon sa ning isa ka putos ningon ani. Naubos murag o kaupat na nako kaadlaw ni ron nga kaon. Wala po na akong gitingob usap oy. Wala po na akong gitingob og lamon, giisa-isa ra gi gijutay-jutay ba ko sa Bisaya pa. Giutay-utay. Mm. Ugma na po ng uban. Budget daw. Mm. Basa pa akong likod. Bago lang jud ko na human og back tumbling sa rooftop oy. Bantayan nyo guys ha. Upcoming ni JHING Vlog, back tumbling sa rooftop. Ah, lami oy, mainit sa kape. Mm. Ah, di makaya, init kayo. Ako na ni-off ng <laughs> camera, count tayo po. I-off na lang ng camera guys ha. Maubos na ako ning kaonon, inyo na pud kong ibas. Giimbita lang ta mo magkape. Kape with, you know. Tama na ni. Maraming salamat sa suporta. God bless us all. Oh.